Kamas, medyo malaki. Nagkakamas sila, kamas. Ayun, yun, yun, wala na, tumatalon.
Papa, may fish. Papa, Where's fish?
Ayun. Ayun, fish. Ayun, fish. Ayun. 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 Set up tayo ng ating pangkamas. Liam, dirty.
Ano
Oh, open natin. Saan, saan, saan? May nahuli na kaming fish, kamas. Ayun, kamas. Oh. Kamas, medyo malaki. Huli siya. Ayun ang fish. Oh. Pangalawang huli natin, mga kanayater na. Kamas or torsilyo sa atin sa Pilipinas. Hindi ko lang alam kung sa inyong lugar kung ano ang tawag dito sa inyo. Pero sa Japanese is kamas. Kamas. So wala tayong pangsipit. Dahil napapasyalan tayo dito sa fishing area. Kaso may nakakahuli ng kamas kaya sinubukan nating manghuli. Yung pang-fishing naman natin at saka itong sabiki ay lagi tayong ready. Nasa sasakyan lang to. Mga pang-fishing natin. So, medyo malaki na. Ito yung unang huli natin, maliit. Okay, hagis tayo ulit.
I want fish.
Ah. Liam. No, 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 no. Wag, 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 wag. Ito, dito fish. Maliit. Oo.
Water.
Oo.
Water fish.
Maliit pa.
Water fish.
Oh.
Water fish.
Liam.
Water fish.
No, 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 Liam. No, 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 no.
The fish.
Pumasabitan ka na ka.
No, there's something eat.
Oh.
There's something eat.
Oh, yun na, andito, andito ang fish, oh.
Ah, ah.
Oh, lahat talim yan, talim yan.
Eat, eat.
Oh.
Eat, eat, eat.
Eat, eat. Oh, dalawa. Maliliit. Hi guys.
Hi guys.
Nag-fishing si Eldridge. Ayan ang huli niya. Limang kamas, isang malaki, apat na maliit. Ayan. Ayan si Liam, makulit.